Ay kilala naman po ba natin ang Kaiser? Ang Kaiser International Healthgroup is a top H M O and we offer quality healthcare to a diverse range of clients. We've been around since two thousand four and in the same year, na-certify kami ng Department of Health para mag-operate as an H M O. Ngayon po, uh, mga ten years ago po, nilipat ang regulation ng H M O sa Insurance Commission. Nagbabago po yung license number namin every few years at ang current license number namin ay H M O twenty twenty-three dash oh eight dash R. Ang aming leadership, uh, President and Medical Director ay si Doktora Lea Uyolo. Siya po ay uh, outstanding alumni ng University of Santo Tomas at siya yung current na presidente rin ng Philippine H M O Association. Ito po ay self-regulating body ng mga H M O companies para ma-improve ang service sa industry. Napakalaki po ng network ng ating Kaiser, no? Nationwide, meron po tayong twelve thousand accredited doctors and growing, two thousand plus accredited hospitals and clinics and growing, eight hundred accredited dentists and growing, at meron po tayong nine Kaiser Medical Centers. Ito po ay mga diagnostic centers, no? Ito po yung mga complete laboratory, very modern, saka spacious. Uh, ito po ay mag-o-open po yan in the future ng mga additional branches, mainly sa mga malls. Ngayon po, sa data privacy law, ang mga service providers sa H M O, saka life insurance, ay pinagbabawalan na sabihin ang pangalan ng mga clients. Kasama po yan sa data privacy law natin. Kaya po maaari kaming parusahan kung kami ang magsasabi kung sino ang aming mga clients. Pero hindi naman po pinagbabawal pag yung clients naman namin proud na sabihin na Kaiser ang H M O provider. So halimbawa po ang Supreme Court, no? Ang Supreme Court nag-procure ng comprehensive healthcare plan para sa buong judiciary, no? So about thirty-five thousand na employees ng Supreme Court, ikinuha po ng Supreme Court ng H M O plan mula sa Kaiser. At ito po ay hindi namin nilagay sa website namin, pero ang Supreme Court nilagay sa kanilang website yung announcement na ito. Ito pong National Healthcare Shield. Nagsimula lang po itong May, no? Pero nung uh, early June, uh, nag-announce po agad ang Cagayan State University na kumuha sila ng National Healthcare Shield at ito po ay nilagay nila sa kanilang Facebook page, no? Uh, a week later po, nung June nine, si Be- Mayor Beverly ng Batangas, sinabi rin po sa Facebook page ng Batangas City L G U na sila ay kumuha rin ng National Healthcare Shield uh, mula sa Kaiser, no? seventy-five thousand maximum benefit limit para sa government employees ng Batangas City L G U.
And a few weeks later, naglabas po agad din ang Davao de Oro State College na sila rin kumuha rin ng plan mula sa Kaiser International para magkaroon ng H M O ang kanilang employees, no? So pag titignan po nilo, ninyo itong mga Q R code na to, uh, kung barilin niyo po yan, yung Q R code, or kung makuha niyo soft copy nitong presentation, maaari pong i-click para mapunta ng website ng Supreme Court at yung Facebook pages ng Cagayan State, ng Batangas City L G U, saka Davao de Oro State College.